Ang kawawang bata, may bahay puro butas, may duyan wala namang tali. May bigas walang ulam, paano na kaya iyan? Ang kawawang bata. May bigas walang ulam, may bulsa wala namang pira. Ang kawawang bata. Tabangi intawon ni kay wa na gyud kini sura. Ayaw ubusa ang bugas, ayaw ubusa ang bugas, kay duha ra ta mokaon diri sa kabukidan. Duha, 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 usa, tulo. Ayaw, ayaw, ayaw gayod pagsayang og tubig noy. Layo, layong alugan tua sa mabanban. Ampayag, ampayag, ampayag nag 0 8.59 10 tiriren ting ting tang tang.